Totoong nag-iiba ang refleksyon ng tao sa salamin, lalo na kung ito ay marumi o may lamat na rin. Maaari itong hindi maging malinaw o distorted ang dating sa karamihan. Hango sa karanasan ng B T N four C, may mga pagkakataon na ang salamin ay hindi napagtuunan ng pansin. Ngunit, mas nangibabaw ang kanilang pagtutulungan na muling ayusin at linisin ang kanilang salamin. Hindi lang ito para luminaw ang sarili nilang mga imahe sa salamin, kundi upang mas malinaw ring masilayan ng kanilang mga susunod na mag-aaral ang refleksyon ng sarili nilang mga pangarap. Dahil mas masarap sa puso ang dala nitong pasasalamat na walang lamat. Maaari na pong ikabit ng mga magulang ang nameplate ng kani-kanilang mga anak. Pagbati, B T N four C.
Okay, sige, go.